Uy, PH, napanood mo?
Oo, videographer. Naku, mga kabatang helmet. Naku talaga. Hinihingi namin ng inyong prayers, di ba, videographer? Grabe talaga yung nangyari sa Catanduanes dahil dun yung unang landfall.
Oo.
Talagang may ihip si Pepito.
Mm.
Diyos ko, bakit naman siya pumipito? And ready na rin po sila VP Leni, videographer, mga kabatang helmet.
Hmm.
Dahil nga, di ba, yung sa Bagyong Kristine.
Hmm.
Siyempre, ito naman, kay Pepito. So, naka-ready na talaga ang Typhoon Opsen, Typhoon Pepito Opsen, or yung Typhoon Pepito Operation Center.
Hmm.
Nakahanda na rin yung mga bangka, videographer, pump boat, nagagamitin, oo, para ready na kagad mag-rescue.
Oo, yung mga gagamitin. Mm.
Pero ito ngayon sa Catanduanes, sabi naman ni Mayor, videographer, delikado naman talaga ang rescue operation. Nga, Diyos ko, hindi naman talaga pwede, mga kabatang helmet. Kaya nga, nagpalikas na eh, di ba, videographer?
Oo, forced evacuation na nga, eh.
Yes, ang ginawa. Pero yung mga ganitong oras, kasagsagan, naku, hindi talaga kakayanin mag-rescue. Kawawa naman yung mga rescuer natin.
Hindi, eh. Oo.
Pero ayan nga mga batang helmet, patuloy po tayong magdasal na sana talaga humina na to si Bagyong Pepito para wala nang mga masalanta pa ng mga kababayan natin.
Mm.
Pero grabe talaga, no, videographer?
Oo, talagang direct hit sila.
Bakit oo, yung una Catanduanes.
Mm.
Tapos, yun na yung susunod, yung mga karatig lugar pa.
Oo, eh, susunod na diyan yung mga probinsya na dadaanan.
Ito. Oo. Pero, ayan nga, mga kabatang helmet, kapag naglandfall na ang bagyo, unti-unti na ba itong hihina dahil nga tumama na to sa landmass? Ngayon ba yun, videographer?
Sa landmass.
Pero,
'Pag tumama siya kay Sierra Madre.
Kaya ayan mga batang helmet, basta patuloy pa rin tayo magdasal and tulungan natin yung mga kababayan natin na umangat ulit ang buhay after nitong bagyong Pepito, di ba? Siyempre, yung aftermath nito, eto na naman tayo.
Hmm. Oo, magre-rebuild na naman ulit ng buhay kakatapos lang ni Kristine.
Diyos ko. Oo. Kaya nga ito nga mga batang helmet, tulungan po natin i-save ang Mother Earth, di ba? Especially si Sierra Madre, mga kapunuan, mga kabundukan.
Oo. Mm.
Para naman, grabe yung kanina, videographer, kung napanood nyo ha, biglang bumaha, wala pa yung ulan.
Bako na yung tultol.
Dagat! Dali na sa motor! Uya na sa dagat.
Sumotor, ano yan, hindi boy? Dali! Tabangi na! Tabangi! Dali! Diyos ko, Diyos ko! Sabi ko na sa mga aki duman natin biyaw pa.
Kanto!
Woo!
Sa kanto, daboy!
Sa naligo lang spiritual ka sa ano, Marco.
Mahulog ka.
Si Dai Corona ang ano, Corona ang family.
Nagadila ako ng adi. Ano po, mga residente po yan kang
Mga taga-digdi po sa Sabang.
Kaso ba? Opo, ano po, kasi bago po kayo talaga, mama, yung sila yung nagbubulo.
Tama tama na rin.
Gabos ko ang colon ni.
At least, may nagbulos ng tubig.
Yes.
Shoot na!
Dai pa! Sige pa!
Salamat sa Yubuko Brothers.
Ito dahil abot si.
Lampas!
Ito sa primerong, ano ito, abot.
Abot!
Balik ka na dyan, oh.
Ay, isa lang. Ay, natanggal.
Go! Natanggal na! Up!
Oops! Baka mapitik na.
Duman niya na yung sunod na lalag.
Puro nagtigalo.
Okay.
Nagkaroon ng storm surge.
Ano daw yun eh, hindi pala storm surge yun.
Ay, ano daw yun?
Swell daw yun, nag-swelling lang.
Ay, ano naman yung swell? Ano naman yun, Videographer?
Nag-swelling lang yung dagat, siguro dahil kasi paparating na nga yung bagyo.
Ah, hindi pa yun storm surge.
Hindi pa.
Ay, pag swelling, ano siya, parang
Parang umapaw lang siguro, parang gano'n.
umapaw. Ay, grabe ha, may ganun din pala ha, swelling.
Mm.
So, ayan mga batang helmet, dapat maalam din tayo para magkaroon tayo ng preparedness, di ba, videographer? Pag sinabing likas na, likas na, huwag na tayong matigas ng ulo.
Oo. Huwag matigas ang ulo at huwag iwan yung mga alagang hayop.
Oo, isama niyo yan. May buhay din ng ating mga alagang hayop natin.
Oo.
Kaya ayan mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer.
Mm.
Magpatuloy pa rin tayo magdasal, di ba? Wala namang ano, videographer, wala imposible sa pagdadasal.
Oo, hindi man mahirap magdasal para sa kaligtasan ng ibang tao, 'di ba?
Oo. Oo. Para sa kaligtasan nating lahat.
Nating lahat.
O, basta mga bata helmet. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo. As always, mga kabatang helmet.
Mm.
Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku, videographer! Diyos ko, magdasal na tayo.
Sino bang mas maaasahan, angat buhay o sarap buhay?
Asan na ba yung mga sarap buhay?